Si Serena Dalrymple, ang child actress na sumikat noong huling bahagi ng nineteen nineties at early two thousands, ay winelcome ang kanyang unang anak sa kanyang asawang French-American na si Thomas Bredillet. Nagbahagi siya ng sulyap ng kanyang bagong panganak sa isang Instagram post noong Sabado, April. "Home sweet home," nilagyan niya ng caption ang kanyang post. Ang kanyang mga followers ay nagpadala ng kanilang pagbati sa bagong ina sa comment section ng kanyang post, "Oh my G. From being a child star and now a mommy. Congratulations," isinulat ng isang netizen. "Oh, congratulations. Nami and Chopper look so excited for their new sibling," komento naman ng isa, na tinutukoy ang mga fur baby ng mag-asawa. Inanunsyo ni Serena na inaasahan niya ang kanyang unang anak noong Nobyembre noong nakaraang taon kasama si Thomas, na nakilala niya noong twenty eighteen. Na-engaged sila noong twenty twenty-one at nagpakasal sa sumunod na taon. Lumabas siya sa mga teleserye, pelikula, at patalastas sa telebisyon simula noong dekada siyamnapu. Ang ilan sa kanyang popular works ay kinabibilangan ng Hiling, Bata, Bata, Paano Ka Ginawa, Mila, and Ang Tanging Ina. Nagtatrabaho na siya ngayon bilang isang technical program manager sa isang financial software company sa New Hampshire.